Ayan, papasok na kami dito sa Lourdes Cemetery. Doon na naman kami pupunta sa aking apo na si Kai Mariedit Coyuca. Kasama ko yung aking anak, si Tisay. Ayan ang aking anak na si Tisay. Nauna na yung aking mga apo at iba kong anak na kambal nandun na. Nauna na sa kanina pa. Kasi bumili kami ng flower at kandila. Ayan guys. Ayan.
Grabe naman yung tubig doon. Walang malaki, maliit lang doon, 25.
Ayan. Ayan ha. Uy, akala ko si ka. Sa libingan ng aking apo na si Kaya Maria Det Coyuca. Yan, kasama ko yung mga anak ko. Ayan, malungkot pa rin ang buhay, pero wala tayong magagawa. Ganyan talaga ang buhay. Minsan nawawala, minsan. Uy, bakit ganyan? Wala nang flower. Alisin mo yung flower na iba na. Yung mga laya na. Hello, Ate Kayem. Happy Valentine's, Apo. Huwag dyan ilagay. Happy Valentine's, Apo. Wala talaga nagpunta pala sa kanya nung Valentine's na.
Si ate.
O, ba't hindi nagpalit ng flower? Walang flower. Ayan, Happy Valentine's. Nandito kami ni tita mo.
Mamaya na nga pag ano.
So, ayan guys, pauwi na kami. Pasensya na, magkamukha ka. <laughs> Magkamukha kaming dalawa. Ayan ang anak ko. Ayan ang apo ko, karay-karay namin. Ayan ang
Ito kami oh. Gwapo.
Pauwi na kami.
Dalawang gwapo, yes.
Binati na namin yung aming mga mahal sa buhay na yumao na si Papa nila Nelson Ostos at saka si Kai Marilyn Coyuca na Happy Valentine's. Kasi di namin sila napuntahan noong February 14, Valentine's Day, kasi nagkaroon kami ng konting problema. Kaya dito kami, palabas na kami sa Lourdes Cemetery para uuwi na kami.
Dalang sika.
Bye na. Bye!